Panalangin bago ang hatol ng Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan, kami lumalapit sa iyo ng may kababaan ng loob, at pusong puno ng takot at pananabik sa iyong katarungan. Bago ang iyong matuwid na hatol, kami humihingi ng iyong awa at paglilinis sa lahat ng aming mga kasalanan. Patawarin mo kami, O Diyos, sa lahat ng mga pagkakamali, pagkatalikod, at mga kasalanang aming nagawa, sa pamamagitan ng aming mga salita, gawa, at iniisip. Ang iyong katarungan ay hindi matitinag, ngunit ang iyong pag-ibig at awa ay higit na malaki. Pinipili namin ang magbalik loob sa iyo, na may pagnanais ng pagbabagong buhay at pagtutok sa kabanalan. Habang naghihintay kami sa iyong hatol, ipagkaloob mo sa amin ang iyong kapayapaan, at gabayan kami upang maging matatag sa pananampalataya. Tulungan mo kami na maging handa sa lahat ng iyong mga desisyon, at magtiwala sa iyong matuwid na plano para sa amin. Panginoon, sa iyong mga kamay kami ay naglalagay ng aming mga kaluluwa, sa pag-asa ng kaligtasan at walang katapusang buhay na kasama ka. Naway ang iyong pag-ibig at paggabay ay magbigay liwanag sa aming landas patungo sa iyong walang hanggang kaharian. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.